Oh, yung bundok mo, nakikita na yung bundok. Ayusin mo yung bundok.
Hoy!
Bira, istorbo ka talaga oh.
Anong ginagawa mo dyan?
Hinuhuli ko yung agukoy.
Hindi mo yan makain. Bakit mo hinuhuli yan?
Bira.
Anong gagawin mo dyan?
Kakainin ko.
Ha? Kinakain pala yan?
Bira, ito tuloy na huli ko. Suso.
Yan, makain din yan.
Susong pilipit.
Gataan.
Eh, pambira ka talaga oh. Imbis na nakahuli sana ako ng agukoy eh. Yung malaking sipit sana isa. Tingnan mo oh.
Ayan na.
Imbis na mahuli na sana yung agukoy. Oh, yung bundok mo, nakikita na yung bundok. Ayusin mo yung bundok.
Hayaan mo yung bundok.
Bira.
Diyan ka tumi- magtanim.
Yan sana ang hulihin ko eh. Kaso, yung bundok mo eh, paano ba, ano yan? Eh, gusto ko umakyat sa bundok eh. Yan na lang hulihin ko. Paano ba, anong huli?
Alam mo yung bundok, hindi yan hinuhuli.
Ano yan?
Tinataniman.
Ah, magtanim na lang ako dyan sa bundok.
Magtanim ka ng talong.
Talong?
Hmm.
Parang gusto ko nang kunin yung bundok eh.
<laughs> Hindi yan matanggal.
Ha?
Ang, ang bundok.
Eh, pambira.
Nakadikit yan.
Nakaka-discourage naman, di pala matanggal. Akala ko matanggal eh. Kukunin ko sana eh.
Tsaka magtanim ka ng talong.
Ayoko.
Dito sa bundok ko. Sige na.
Ayoko, pambira. Na-discourage na ako dyan. Eh, kukunin ko sana yan eh. Ayoko na.